Sino ang ina nina Cristine Reyes at Ara Mina? Sina Ara at Cristine ay minana ang kanilang kagandahan mula sa kanilang ina, ang beauty queen at dating aktres na si Venus Imperial. Si Venus ay kilala rin sa pangalan na Francis Marie Pascual Klenk, ay isang tunay na icon sa Pasig City na may legasiya ng kagandahan, talento at mayamang kultura. Si Venus ay isang proud Pasigueña ay nakilala nang siya ay koronahan bilang mutya ng Pasig noong 1967. Ang kanyang reign bilang isang beauty queen ay ipinakita ang kanyang kagandahan at alindog, kaya naging isa siya sa mga pinakamamahal na personalidad sa lungsod. Hindi doon nagtapos ang kanyang ambag. Siya rin ang naging unang model ng Eskinol. Nag-iwan din si Venus ng marka sa industriya ng pelikula sa pamamagitan ng kanyang mga pelikulang The Seven Faces of Dr. Zhivago at Arnis de Mano and Judo Karate. Ang mga tagumpay niya bilang isang beauty queen, model at aktres ay nagpatibay sa kanyang pagiging isang pinagkakakitaan ng karangalan para sa mga Pasigueño. Hindi maikakaila na minana nina Ara at Cristine ang kanilang kagandahan at talento mula sa kanilang ina.